Yung pong boy namin, yung nagkatadtad ng karne namin.
Anong pangalan?
Si Ogie po.
Paano ko naisabit? May tali ka sa leeg? May tali ka sa bewang? Paano?
Wala po, binitbit lang po at binitin po talaga ako ni Kuya Ogie sa leeg na bakal.
Upon instructions ni Ginang France? Sa utos ni Ginang France?
Opo.
Paano mo alam na nag-utos siya?
Sabi po niya, ikaw, ikaw nang bahala dyan, ikaw nang bahala dyan.
Yun lang ang inutos ni Ginang France. Ikaw na bahala dyan, ikaw na bahala dyan. Ang ginawa sa'yo ni Ogie, isinam, is, isinabit ka ron sa, ano?
Sa karne, sa sabitan po ng karne.
Wala namang inutos si Ginang France na isabit ka doon.
Wala po.
Si Ogie lang.
Opo. Sabi niya po, sige, bahala ka na dyan.
Nakita ni Ginang France ang pagsabit sa inyo dyan. Nakita ba?
Opo.
Wala, si- wa- ano sinabi niya?
Yun nga po, sabi niya, sige, bahala ka na dyan.
Wala siyang ginawa na pigilan?
Wala po. Hindi po. Tumatawa pa nga po siya eh, pagpasok niya doon sa loob, papunta niya sa kwarto.
Ganong katagal po yon nangyari? Ganong kata ilang minuto? Ilang ganong katagal po yon?
Parang tatlong oras po.
Tatlong oras kayo sinabit?
Tatlong minuto lang po.
Kaya ulitin natin, tatlong oras, tatlong minuto.
Ah, tatlong minuto.
Tatlong minuto po.
Nakati, naka, naka, ah, nandun si Aling Fra, si Ginang France. Yun, yun.
Nagpasok na po siya sa loob, sa kwarto.
Pinagtatawanan ka pa.
Opo, pagpasok niya po sa loob, nang pagpapasok niya sa kwarto, magbibihis na.
Okay, Aling Elvie, magbalik tanaw tayo ha. Kailan ka ba unang sinaktan ni ni Ginang France?
Nung pong twenty twenty.
twenty twenty.
Opo.
Bakit ka sinaktan?
Yun nga po, yung pong laging sinasabi, yung, yung nagnanakaw, nag, ah, naglalagay daw po ako ng sa mga pagkain.
Ano nilalagay mo sa mga pagkain?
Yung mga bulbul po sa pagkain.
Allegedly.
Uh, Before you proceed, uh, Senator Estrada, the chair would like to recognize the online presence of uh, from the Office of the Chief State Prosecutor, Richard Anthony Padulyon. Uh, nandiyan ka ba, sir? Ano yun, lumalaki?
Good morning, Your Honors. Good morning, Your Honors.
Oo.
Yes. Thank you, Your Honor. Good morning, Your Honors.
Anong, anong ranggo mo sa State Prosecutor's Office?
I am a senior deputy state prosecutor, Your Honor.
Thank you for uh, for being online. Mamaya papaswear ka namin. Pero I hope you're, you've been monitoring this uh, proceedings.
Um, the truth of the matter, Your Honor, please, is that I was just informed just now to join online for instructions coming from the chair.
Uh, yes, uh, just the same.
Yes, Your Honor.
Just, just the same, stay tuned and listen uh, carefully to what is transpiring here today.
I will, Your Honor.
Thank you. Uh, Senator Estrada, b- b- uh, uh, can I make a, okay.
Thank you, Your Honor.
Please.
Uh, before here, in our presence is Attorney Brenda Canapi, O I C Director, Region four B, Commission on Human Rights. The Senate will tackle the budget of the Commission on Human Rights tomorrow, less than twenty-four hours away from the mandate of the Commission on Human Rights. Are you allowed to take cognizance of a case, even if no formal complaint was filed before your office?
Uh, yes, Your Honor, we can conduct motu proprio investigation on cases, even without a private complainant coming to the C H R.
Yes. This is a well-publicized case, very controversial. Has the Commission on Human Rights acted upon this motu proprio coming from you?
Ye- yes, Your Honor, we already conducted an initial uh, investigation on the case, Your Honor.
And the Commission on Human Rights Region four B has taken jurisdiction over this.
Ah, yes, Your Honor.
And you're proceeding with an investigation, parallel investigation.
Yes, Your Honor.
And when do we hope to, uh, secure a copy of your final report?
If, uh, we, we will speed up the resolution of this case, Your Honor.
Because I will be asking this likewise tomorrow, if, uh, if not me, Senator uh, Estrada will take the cudgels for uh, this committee when, when we tackle your budget tomorrow. So ito po ay pinatawag nyo na po lahat ito mga ito.
Uh, hindi pa po, Your Honor. I, uh, Attorney Gambol uh, ju- just gave us the records uh, this morning. So uh, we need the records of the case so we can complete the investigation, Your Honor.
So under your procedure, will you start from scratch or can the committee provide you with copies of uh, the records here?
Yes, we will appreciate, Your Honor, if we can have the records from this uh, hearing.
So the committee secretary is directed to provide the Commission on Human Rights copies of the records of these proceedings, including the transcripts, so that would uh, make life easier for the C H R.
Thank you, Your Honor.
The secretary is directed.
Thank you, Your Honor.
So sana po, madaliin niyo po yan, uh, Attorney Canapi.
Ye- yes, Your Honor. Yes.
Senator Estrada, you can proceed.
What, what is the status of the investigation right now? Are you in the final stages already? Not yet.
Uh, we are, we already conducted uh, initial uh, investigation kasi ipapasubpoena po namin yung respondents, Your Honor.
So how long will you will we expect uh, the, the resolution of the of this uh, particular case
Uh, we will uh, try within this month, Your Honor.
within this month?
Apo.
Saan po opisina niyo?
Uh, we have uh, an, a regional office in Quezon City po.
Tayo. Wala po sa ano, ito yung sinasabi ko sa Mimaropa, ba't nasa Quezon City kayo?
We have a provincial office in uh, Oriental Mindoro and uh, Puerto Princesa, Palawan.
What about in Batangas City?
Uh, it's uh, under Region four A of the Commission on Human Rights.
But under your own rules, you can collocate and you can coordinate with Region four B and conduct the investigations in Batangas City also for the convenience of the parties involved.
Yeah, yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Can we do that?
Uh, yes, Your Honor.
Kasi malayo po yung Quezon City.
Opo. Uh,
Ito hong, itong Pasay, itong Senado, nalalayuan ng iba, lalo na yung Quezon City. Di ba? So I hope we, you can conduct your hearing in Batangas, the regional office, uh, Region four A.
we can do that, Your Honor.
Nar- ah, narinig niyo na ho siguro, Senator Estrada, you have the floor.
Thank you, uh, thank you, Mister Chair.
Thank you, Your
Ah, mabalik tayo kay Aling Elvie. Aling Elvie,
Po.
tinanong ko sa inyo po kanina kung bakit kayo sina- sinasaktan o sinaktan. Ang sabi niyo, ang sagot niyo sa akin, ah, meron ka daw, allegedly, ang sabi mo, pinagagalitan ka dahil, sinasaktan ka dahil meron ka nilalagay kung ano-ano sa pagkain nila.
Opo.
Ano pa?
Yung pong nag yung pong nagnakaw daw po ako. At
Nagnakaw ka ng
ng pera at ng relo niya.
pera at relo ng ginang ng babae.
Opo. Opo.
Ano participation ng lalaki o asawa?
Hindi naman po nag-aimik po yung lalaki, tahimik lang po.
Pero alam niya, alam niya ng lalaki ginagawa ng babae.
Opo, 'pag lasing po yung yun po, 'pag lasing nananakit po.
Pag lasing si lalaki, sinasaktan ka din?
Opo.
Paano ka, paano ka sinasaktan?
Yung pong minsan po hinagi sinatadyakan, hinahagi hinahagis po ako sa sahig at binabato ng lamisa.
Binabato ng lamesa.
Opo.
Tit- Nung binato ka ng lamesa, saan ka tinamaan?
Sa mukha po.
Sa mukha. Ilang beses, ilang beses ginagawa sa iyo yun?
Opo. Isang beses po.
Isang beses lang.
Opo.
Sa tagal mo na sa, sa kanila, isang beses lang ginawa sa inyo.
'Pag lasing nga lang po si kuya.
Kaya nga, ilang beses nga siya nag, uh, nag-itsa ng lamesa sa inyo? Tuwing lalasing?
Opo, ma- marami po.
Gaano siya kadalas, gaano siya kadalas malasing?
Lagi naman po nagainom po 'yan, gabi-gabi.
So gabi-gabi ka iniitsahan ng lamesa, ganun ba?
'Pag mainit po ang ulo.
Ano pa? Ano pa ginagawa sa inyo?
Yung pong sinasapok at tinatadyakan.
Saan ka tinatadyakan, Aling Elvie?
Sa tagiliran po, sa buong katawan.
Ano pa?
Tapos po inuuntog din po sa sa pinto, sa dingding.
Yung mga anak, ano ginagawa?
Yung pong dalawang anak niya po, hinampas po ko ng, ng hanger at ng sunturon at tinad, sinuntok po sa tagiliran ni Jerome.
Yung Jerome, yung minor de edad. Ilan to, ilan taon na anak mo?
Opo.
Ano?
sixteen po, Your Honor.
Yung isa?
eighteen, mag eighteen, eighteen pa lang po. Kay eighteen, ka eighteen na.
Yung Jerome, ilan taon na?
sixteen po, Your Honor.
Yung isa, ano pangalan?
Danica po, Your Honor.
Ayun isa ang pinapatawag ko. Dali mo na lang para madadala mo ba o mapapangako mo ma- madadala mo sa susunod na hearing? No, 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 you cannot talk. I'm asking you.
Opo, Your Honor.
Madadala mo.
Opo.
Oh, Aling Elvie. Oh, ituloy mo yung kwento mo ron sa amo mong lalaki.
Po. Yun nga po, paglasing, sinasa, sinasaktan din po.
Yun lang. Tina- ti- tinatadyakan sa muka. Merong sinasaktan ka ba sa muka?
Wala po.
Sa katawan lang.
Ay, yung pong natamaan po ng lamisa yung mukha ko. Pagbato.
Isang beses lang po nangyari.
Dal, marami na po.
Panay lamesa ang iniitsa sa inyo?
Opo.
Laging lamesa?
Minsan po hinampas po ako sa likod.
Hinampas ka ng
Nang mm, nabali nga po yung paa ng lamisa eh.
lamesa pa rin.
Opo.
Kahoy.
Plastic.
Ah, plastic. Nasaktan ka pa rin.
Opo, yung sa likod.
Gaano kalayo nung hin- initsahan ka ng lamesa?
Yung malayo-layo po ng konti.
Okay. Ah, Ginoong Pablo, pakitanggal ang face mask mo para sumikat ka.
Yes, Your Honor.
Hmm. Ano masasabi mo?
Ay, wala po katotohanan po ang sinasabi ni L B po. Kasi lagi po ako sa biyahe. Kung yung pag-inom naman na sinasabi niya, kasi pagod ako minsan, bumibili ka rin isang gin, anong kalahati lang po.
Ano, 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 ano? Ano po?
May inom din po ako.
Hmm. Lagi ka raw lasing.
Hindi po.
Pag lasing ka daw, eh, pinagdidiskitahan mo to si Aling Elvie.
Hindi po.
Tinatapunan mo ng lamesa, initsa mo ng lamesa.
Wala po, wala katotohanan po yan.
Pero nasaktan niyo siya.
Hindi po.
Kahit kailan.
Opo.
Kontra doon sa sinasabi ni Aling Elvie.
Wala po.
Kahit kailan, pero yung asawa mo nanakit, na nakikita mo.
Eh, hindi ko po alam, hindi ko po nakikita po kasi lagi po ako sa biyahe.
O lagi ka lasing, kaya hindi mo nakikita.
Hindi po, hindi ako lasing po.
Hmm?
Bihira lang ako po uminom.
Eh, sabi ni Aling Elvie, halos gabi-gabi, minom ka.
Hindi po. Walang po katotohanan po yan.
Ibig sabihin, hindi mo nakikita yung asawa mo.
Minsan nakikita ko po pag, pagdating ko po na galing biyahe, pagbaba ng kunting paninda namin po, nagdi-deliver po ako.
Ano ba trabaho mo? Ano trabaho mo? Ano trabaho mo?
Ah, bumibili po ng paninda tapos nagdi-deliver din po.
Bumibili ng?
Mga paninda namin po na gulay.
Mga gulay sa palengke.
Opo.
Tapos, tinitinda sa tindahan ninyo.
Opo, saka dinideliver po yung iba.
Ano oras? Ano oras trabaho mo?
Bali pag ang oras yan po, kahit hanggang hapon, hanggang uwi kami na makapag-deliver po.
Usually, ano oras ka umuwi ng gabi?
Ay minsan po mga alas singko, alas sais po.
Ah, maaga.
Opo.
Ano oras ka umiinom?
Ay minsan po pag ah, bago ako kumain, may mga bili ako ng isang gin, mga kalahati po siguro wala akong kasama, ako lang po.
Saan ka umiinom? Hindi, sa- saan ka umiinom? Sa bahay o sa labas?
Hindi po, sa bahay po.
Sa loob ng bahay. Aling Elvie, nakikita mo ba si Mang, yung amo mong lalaki umiinom sa loob ng bahay?
Opo, sa tindahan. Doon po siya nag-iinom sa may kusina.
Sino kasama?
Siya lang po. Minsan 'pag marami sila doon, yung boy namin, 'pag nagkakatay po sila ng ng baka.
Saan sila nagkakatay ng baka? Doon sa tindahan? Sa palengke?
Sa sa katayan po ng baboy, yung anong tawag doon? Opo.
Hmm. Alam nyo, pinapaalahan ko lang itong dalawang ah, kayo, kayo mag-asawa. Kung natatanda ninyo, i- meron isang kasambahay nung araw, nagngangalang Bonita Baran. Yung amo, yun, mag-asawa rin, Chinese, of Chinese descent. Pinapunta ko rito nung unang, uh, pangalawang, una, pangalawang term, termino ko bilang senador. Pinlansya po yung muka ng kasambahay at nagsinungaling dito sa committee. I am warning you, both of you. I'm warning both of you. Dahil pag oras na napatunayan namin na kayong dalawa nagsisinungaling, pakukulong ka namin. Okay? Yung dalawang amo, yung mag- mag-asawa nung araw, na namlansya ng muka kay Bonita Baran, nasintensyahan yun habang buhay. Reclusion perpetua. Namatay na lang yung among, yung, yung babae. Nakukulong habang buhay sa Muntinlupa, yung lalaki. Pag kayo, kayo nagsinungaling dito, ganun din ma mapupunta ninyo. At seryoso ko rito. Seryosong seryoso ko rito sa kaso to. Kaya nagkaroon ng batas kasambahay dahil kay Bonita Baran. Dahil sa pagmamalabis, pagmamaltrato sa kasambahay. Huwag kayo magsinungaling. Ngayon pa lang,